Hi guys, good morning. So andito ako ngayon sa Korekam kung saan, ayan, ang aga-aga ko talaga guys kasi alam nyo ba, yung kaibigan ko is kailangan niya ng patulong ng garden kaya andito ako ngayon. So tingnan nyo naman. So sabi ko sige, tulungan kita sa garden mo po, magba-vlog-vlog ako doon. So ipapakita ko sa inyo yung mga garden na dito kasi yung bahay nila is talagang buong bahay, hindi kagaya sa amin, nakatira kami sa apartment kaya wala kaming garden. Sila meron silang garden kaya ngayon titingnan natin mga pangga. Ay, ayan pala si Ate Virgie, oh, nakaharap. Ay. Hi guys, so alam niyo ba, andito ngayon sa bahay ng kaibigan ko kung saan. Ayan, gusto niya magpatulong kasi may sakit pala siya. Tapos, ayan, kawawa din naman kasi ano, hindi din na kayang mag-garden. Kaya ipapakita ko sa inyo, yung maliit lang yung garden niya, tutulungan ko siya maglinis, tingnan niyo guys. So guys, yan lang naman yung garden niya, ano, maliit lang naman. Super dali lang yan guys. Oh. Ayan oh, ayan lang oh. Yan ang garden ko. Gupitan ko lang yan, mabilis lang. Tapos, yan pala yung bahay ng kaibigan ko guys, yung pula, yung palagi ko pinupuntahan. Kaya ayan, magsisimula na tayo. So guys, dito yung unahin kong gupit dito yan. Uubusin ko yan lahat para mas maganda tingnan. Guys, itong trabaho na to guys is napakadali. Alam nyo ba kung bakit? Sanay kasi ako dito sa garden guys. Alam mo sa Pilipinas, sus, itong palagi kong tinatrabaho doon. Kaya sanay na sanay ako sa ganitong garden. Sisiw lang to, maliit lang to, sus. It's nothing for me. So ayan, natapos ko guys. So ayan, pakita ko sa inyo. So papakita ko sa inyo before and after hanggang sa matapos. So ito yan siya ngayon. So ayan na guys. So natapos ko, tapos ko na yan dyan guys. So ayan. Ayan guys. So <clears throat> dito lang yan. O, diba? Bilis lang to kasi nga ako, sanay ako sa ganito. Ano? Madali itong puluti, pututol lang. Sus. O, diba? Kaya medyo habol-habol naman iyang cutter, oy. So ayan guys. So <laughs> kinalbo ko na siya guys.
So ginupit-gupit ko ng konti pagkatapos yan guys, and tapos na rin ako maglinis sa harap yan.
So.
Kunti na lang yan talaga guys, yan na lang natukulan ko pagkatapos walis-walis. Pagkatapos niya na sa likod na naman ako maglilinis ng garden. Alam nyo ba kung magkano binigay sa akin sa tatlong o apat na oras ko na pag, paglilinis ng garden diyan sa kanila? Binigyan ako ng one hundred fifty euro, umabot ng nine thousand pesos ko guys sa ilang oras kong pagtatrabaho diyan. So kaya yan ang part-time ko noong Sabado. Kaya ang yung Sabado na ito, kaya masayang masaya ako kasi nga nagkapera na ako bukod sa aking pag ano ko, masipag ka lang guys, marami kang mapagkakitaan dito at malaki din bigayan nila dito guys. Kasi euro nga per hour, pero kaibigan, mas binigyan ka ng extra. Kaya ayan, matatapos na ako dito.
Kasi magpa-garden diha guys.
So ito sa harap na tapos na ako, tapos ando na naman kami sa likod.
This is it. Lahi.
So ayan lang sa, sa likod guys, so, nilinisan ko din yan. So after mga isang oras, ayan na ang resulta. So nakatanggap na ako ng nine thousand pesos sa Pilipinas. Tapos chill-chill na kami kasi pagkatapos chill-chill na kami ng mga kaibigan ko at uminom na kami ng champagne. Ayan, sa buong araw namin dyan. Thank you and God bless po sa ating lahat.